Ah, may maingay sa motor natin ah. Yun na nga sinasabi ko. At yan mga ka-adventure, nagkaroon pa tayo ng problema. Ayaw ano, may problema kay Aaron. Ayan, kung makikita ninyo sa screen, nagano siya, error fourteen. Ayan, error fourteen nakalagay. Nagkaroon ng error fourteen si Aaron. Baka yung tensioner, o hindi kaya yung timing chain, nagkaroon ng problema. Kaya ayan, di ko alam kung makakapunta pa tayo ng event. Ang layo pa naman natin. Wala pa naman ditong malapit na pagawaan, motor shop. Ayan. At pasensya na kayo. Eh, problema na naman tayo kay Aaron. Ayan. Ganyan talaga pag uh, luma na yung motor, naglalabasan na yung problema. Pero ganun pa man, maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating pag-update dito sa MacArthur. Ayan. Oh. Ayan mga ka-adventure, nandito na ako sa unang istasyon ng L R T sa Monumento. Pawis na pawis ako. Tinulak ko na lang. Meron kasi ako nakitang shop doon sa kabila. Kaya lang, meron silang ginagawa. Kaya tinulak ko na lang si Aaron hanggang dito. Kasi malapit na ako sa tenth Avenue eh. Maraming gawaan ng motor doon. Kaya, ah, ayaw eh. Kaya ito na lang, pinagtsatsaga ko na lang tumulak. Karoon pa ng problema. Hindi ko lang alam kung makakaabot tayo doon sa meeting natin ngayong araw na to. Mukhang malabo tayo makarating ngayon sa event. Ah, tutulak ko na lang uli. Pahinga lang ako. Layo na ng pinagtulakan ko. Lumagpas na ako doon sa Bonifacio Circle. At yan mga ka-adventure, ano, nandito na ako sa may tenth Avenue. At naghahanap tayo ngayon ng ano, mekaniko. At mukhang hindi na tayo makakarating doon sa event na pupunta natin, ano. Kaya humingi ako ng pasensya YouTube Philippines kung hindi ako nakapunta sa event ninyo doon sa B G C, sa Ascot. Wala, nandito ako ngayon sa may tapat ng Project F I. Ang problema lang dito, wala yung isang mekaniko. Eh, may ginagawa yung isang mekaniko rito. Ayan, ito yung si Aaron. Naghanap ako ng ano rito, maayos na shop. Kasi dito sa Monumento, dati na ako nakapagpagawa rito eh. Ah, nabudol na rin ako dito eh. Kaya naghanap tayo ng maayos na mekaniko. Pero may nire-recommenda sa akin, doon daw sa unahan. Kaya pupuntahan ko ngayon. Papagawa ko na lang si Aaron. At kapag uh, medyo natagalan, baka hindi na tayo makarating. Hindi na tayo makapunta doon sa event natin sa Taguig. Kaya ito, ito yung update dito.
Karoon pa ng bulilyaso. Minsan na lang pupunta doon sa YouTube event. Hindi pa tayo natuloy. Kaya, tulog ko na doon. Papahinga lang ako, layo ng tinulakan ko. Yan, dito ako naituro eh. Nung ano, Project F I. Doon ako galing sa Project F I. Dito ako tinuro. Kasi sabi ko, doon ako ituro sa mapagkakatiwalaan. <laughs> Doon, doon kasi nabudol na ako doon eh. Doon sa kabila. Nabudol na ako doon, kaya ayoko doon. Marami doon. Nagawa naman din, kaya lang nabudol ako. Inabot pa ako ng alas otso ng gabi. At susubukan pa natin kung makakahabol pa tayo doon sa event. Pag hindi na tayo nakahabol sa event, eh, sorry na lang. Pasensya na lang kung hindi tayo makakarating. Kasi medyo matatagalan daw, sabi ni Brad, yung paggawa. Pero kung makukuha sa dukot, titingnan natin kung makakahabol pa tayo. Kaya yan ang update ko sa inyo. Uh, alas onse na, no? eleven twenty na. Uh, alauna yung ano natin, registration. Pero tingnan natin. At ayan na nga mga ka-adventure, ano. Mabuti na lang, hindi putol tong ating ano, hindi putol tong timing chain. Kundi doble gastos. Kaya yung tensioner lang ang papalitan. Ayan, buti na lang magaling si Brad dumukot.
Try natin, try natin.
Buti hindi naputol yung ating timing chain.
Ay, di ba putol?
Oh, eto. Kaya sa mga Aerox users dyan, kapag nararamdaman nyo yung C V T nyo sa panggilid nyo, merong maingay, at hindi naman doon sa mismong C V T tsaka sa transmission, i-check nyo na yung ano, i-check nyo na yung pinaka-tensioner. Kasi kapag naputol yung tensioner, maraming masisira eh. Eto, katulad nito, oh. Bumili na tayo ng tensioner ngayon. Oh, genuine, halagang seven hundred fifty. Tapos, nabali yung ano, tensioner guide. Ito. Itong timing chain guide pala, nabali. Yan ang magiging epekto. Magagastusan kayo kapag hindi nyo chinek yung ano nyo, tensioner nyo. At kung magpapa-engine refresh kayo, siguraduhin nyo, isabay nyo na yung tensioner nyo. Kasi ito yung naging nangyari sa akin. Meron naman akong pampalit. Ang problema, yung mekaniko na gumagawa doon sa Yamaha, eh ipinilit ibalik yung stock. Hindi kinabit yung bagong bili na dala-dala ko. Kaya puntos na lang.
Hugot kalahati.
Dalawa, dalawang puntos pala.
What?
Hugot kalahati.
Hugot. Wala.
Lahat to. Eh, nandirito kasi yung lock ng tension ng chain guide ng ano eh.
Ayan. Oo, ayan.
Chain guide eh. Hindi mahuhugot kasi tatanggal. Ayan o.
Oo, ayan. Ayan, ito ang mangyayari ngayon. Hugutin pa yon.
Hugutin to kalahati.
Hugot yung kalahati ng ano, kalahati ng block. Kaya medyo umano yung ano natin. Natagalan tayo. Kaya wala na. Cancel na talaga yung lakad natin. Ito ang mangyayari kapag yung pagpapagawa ninyo, hindi nyo ayusin. Bagay, wala naman akong kasalanan doon. Meron naman akong dalang pyesa. Ang problema nga lang, yung mekaniko ng Yamaha, ipinilit na ikabit yung ano, stock na luma na. Kaya nga ako bumili ng bago kasi sabi ko, six years na tong motor, tong Aerox. Kaya gusto ko palitan na rin. Eh okay pa naman daw. Ayun ang problema, nakinig ako doon sa mekaniko. Yung mekaniko ng Yamaha. Kaya ito, doble tuloy gastos ko. At hindi pa ako nakapunta sa event. Ayun ang nangyari. Hindi tayo makaraket, nagastusan pa. Mahira na yan, oh. Ganyan talaga buhay. Minsan matatalo ka talaga eh. Ayan, oh. Wala na. Matatagalan na tayo. Kaya pagtapos nito, uwi na lang tayo. O, di ba? Masaya tayo ngayon.
Okay lang, importante magawa.
Oo. Tsaka sabi nga ni Brad, baka may nagbabadya sa akin kung bakit hindi tayo pinatuloy. Baka may dahilan.
Ah.
Baka inililigtas lang tayo sa ibang dahilan. Kaya ito yung nangyari. Sa imbis na may mangyari, eh pinagastos na lang tayo.
Yun. Pinaka the best.
<laughs> Pinagastos na lang tayo. Di ba lang hindi tayo kumita?
Ah. Basta ligtas.
Ah. Ayun na yun, ayun na lang yun. Kumbaga ano na lang yun. Pampabuenas na lang. <laughs> Ganyan talaga. At ito pang karagdagang nangyari mga ka-adventure. Parehas na bali yung timing chain guide, ano? Yung sa taas pati sa baba, parehas na bali. At mabuti na lang kamo, wala nang masyadong na-damage sa mga ano gear. Yung timing chain okay pa naman, hindi naman naputol. Kaya gastos malala nangyari sa atin. Gastos malala. Shout out sa Yamaha. Apalit. Ang galing-galing mo.
Mabuti na lang, magaling yung mekaniko natin, oh. <laughs>
Hindi tayo magaling, marunong lang.
Ah, di rin siya magaling, marunong lang daw.
Mahirap maging magaling.
Eh, talagang si brother humble.
Hindi natin sisihin natin yung magaling.
<laughs> Yan ang mga ano, kung, mapa, kung magagawin kayo rito sa tenth Avenue, nagkaroon kayo ng problema sa motor, hanapin nyo lang si Brad. Ano pangalan, Brad? El Elan Cruz.
Enan, Enan Cruz.
Yan, Elan Cruz. Dito sila nakapwesto sa fast lane. Sa tenth Avenue, ha. tenth Avenue. Huwag kayong maghahanap ng ibang mekaniko rito. Alam nyo, yung history ko dito sa tenth Avenue, nabudol na ako. Kaya lang doon sa kabila. Kaya nag-iingat akong humanap ng mekaniko rito. At buti na lang na i-recommenda si brother. Doon, nag-recommenda sa eh, Project F I. Yan, maghanap kayo na mapagkakatiwalaan at isa na si brother. Dito lang yung fast lane, no? Yan, ito yung pwesto nila. Pag nagkaroon kayo ng emergency at malapit dito kayo sa tenth Avenue, Caloocan, hanapin nyo lang si brother. Ito yung pwesto nila dito. twenty-four seven available. <laughs>
Kahit madaling araw, meron, meron ako, tumatakbo ko eh.
Ayan. Ah, dito sa van.
Hindi, kaya sa mga si-service, sa mga customer ko, tinatakbo ko talaga.
Ah, service. Hmm.
Mga solid sa akin, kahit madaling araw.
Ayan, oh.
Emergency.
Ayan, ito yung update natin. Hindi na tayo makakapunta sa event ngayon sa B G C. Kaya, sorry na lang sa nag-invite sa akin. Wala eh. Inabutan tayo ng swerte ngayong araw na to. At nagkataon pa, ngayon pang event. Kaya napakaswerte itong araw na to para sa atin. Ayan ang update ko ngayon sa inyo mga ka-adventure. Yan, binabalik na ngayon. Naikabit na yung pinaka-timing chain guide, yung bagong bili natin. Binabalik na lang uli ni brother. Binuksan kasi ito eh, dahil hindi maiangat tong ano, yung nasa lower timing chain guide, yung nasa baba. Hindi mahugot. Meron kasi yung ano eh, pin, may lock. Kaya tinanggal muna to, yung upper block, para mahugot. Pero ngayon ibabalik na ano, pati itong bagong tensioner na nabinili natin. Nadoblehan tuloy tayo eh. Meron na tayong stock doon na iwan lang natin sa bahay. Ayan ang update dito kay Aaron. Yan, si Aaron, yung service natin. Ibali sa materyales, ah, nasa ano na, tong, tong tensioner, seven hundred fifty. Tapos ito, two hundred fifteen, yung dalawa, yung isang set. Tsaka bumili tayo ng coolant, halagang seventy. Kaya nasa one thousand ano na, nasa mga one thousand one hundred na.
Talagang swerte tayo ngayong araw na to, mga ka-adventure. Ito yung sinasabi kong blessing. <laughs> Blessing. At yan na mga ka-adventure, ano, na ikabit na. Light testing natin. Napa-under na, umandar naman. Ang problema lang, may naririnig si brother na ingay. Yan ang kagandahan pagpagawa kay brother. Sinisigurado nyo muna na maayos yung gawa niya bago i-turn over sa may-ari. Talagang dino-double check niya muna yung paggawa niya. Meron pang maingay dito eh, kaya bubuksan niya uli para ma-check kung ano yung maingay na yon. Time check, it's now one thirty na ng tanghali. Kaya hindi na tayo matuloy. Wala na. Negative na tayo sa event. Kaya sorry sa event, hindi tayo makakapunta. Sana mapanood nyo itong video natin. Inabutan tayo ng swerte ngayong araw na to. Yan ang update. Ayan, binuksan na uli ni brother. Basta timing lang, no? Timing na siguro. Parehas na kaming inabutan ng gutom ni brother. <laughs> Ah. At ayan, time check. It's now two o'clock na ng hapon. Di bali, naikabit na uli, ano? Dinouble check ni brother yung timing ng makina para malaman natin kung mawawala yung ano dito, lagatok, yung lumalagitik sa makina na i-timing niya uli. Ayan, kailangan talaga double check. Kaya talagang nire-recommend ko si brother. Pagka naabutan kayo na aberya, pagawa kayo dito. O sa ibang mga makakapanood ng video na to, pagawa kayo rito sa tenth Avenue. Hanapin nyo lang si brother. Yan, dito sa may fast lane. Along the way lang, ano, dito lang, tabing kalsada lang sila. Di bale si brother, ano, freelancer lang siya, freelancer. Kaya seven days a week, nandito siya, no, kahit linggo. Minsan nagse-service pa siya. Kaya sorry again, YouTube Philippines, sa pangyayari, no, hindi ako nakapunta ng event. Hindi tayo naka-attend na accelerator event.
At yan mga ka-adventure, nakita na yung ano, troubleshoot niya. Ito yung pinaka-pin doon sa camshaft sprocket, cam sprocket. Naputol na pala. Dito, meron niyang pin dito naputol. At alam niyo ba kung magkano presyo nito? Kapirasong pin. Napakamahal pala nito. Pambihira. Itong pin na to, ang mahal. Oh, kaya advice ko lang sa inyo, yung tensioner nyo sa mga Yamaha Aerox version one user, yung tensioner nyo, pag nararamdaman nyo na, maingay na, papalitan nyo na. Huwag na kayong magbakasakali. Nakaka one five na ako. Pyesa pa lang. Pyesa pa lang, one five na. Pambihira. Nagpalit na ako na itong pin. Nagpalit na ako ng tensioner guide. Dalawa. Up and down. Pati yung ano, tensioner, nagpalit ako. Binili ko original. Kaya nakaka one five na ako. Bukod pa yung utang ko kay Brad, wala pa. <laughs> Woo. Oh, yan oh. Ito, itong pin na to. Yan, okay na yan. Wala nang problema yan. Ang lakas kasi nung lagitik eh, pag ini-start, ramdam na ramdam yung lagitik. Ito kasi yung pinaka-stopper nun. Para doon sa pagta-timing. Naputol na kasi yung pin. Yan na, kinakabit na uli. Wala na yan. Wala na. Nag, nag-cross finger na ako. Ayan na. Cross finger na. Oh. Tinatanggal ko na yung sumpa.
Sumpa ng Yamaha. <laughs>
<laughs> Pamira na yan, oh. At yun nga, no, mga ka-adventure, isi-share ko lang sa inyo, base na lang sa experience ko ngayon. Ito kasing si Aerox natin, six years na sa atin to. Ngayon, nung pinarefresh ko, yan, okay naman yung refresh, maganda naman yung pagkakagawa. Ang gusto ko lang i-advise, kung magpaparefresh, ano, pag magpaparefresh kayo, yung tensioner, papalitan nyo na rin. Kahit na okay pa yung tensioner, yung luma, yung stock, papalitan nyo na rin ng bago. Kapag ka nagkaroon kayo ng ano, pagka nagpa-engine refresh kayo, isabay nyo na yung tensioner para hindi mangyari sa inyo to. Kung matagal na yung Aerox nyo ha, kung matagal na at nagpa-engine refresh kayo, para hindi kayo magsisi sa huli, katulad ng nangyari sa akin ngayon. Lesson learned. Madodoblehan kayo ng gastos. Mura lang yung tensioner. Isabay nyo na, huwag na kayo magsisisi. Lalo pa ngayon, ganito, na pagka bumiyahe kayo, dito kayo inabutan ng aberya sa biyahe. Katulad ng nangyari sa akin. Dito ako inabutan sa Caloocan. Galing pa ako ng Pampanga. At hindi na tayo tuloy nakapunta doon sa event na pupunta natin. Kaya yan lang ang i-share ko sa inyo.
Para sa mga Aerox version one user dyan, kung mapanood nyo to. Tsaka huwag nyo kalimutan, pag nagkaroon kayo ng problema, hanapin nyo lang dito oh, sa tenth Avenue, Caloocan. Si brother. Yun oh. Wala na. <laughs> Tahimik na. Wala na yung ingay. Woo! Thank you, Lord. Okay na si Aaron. Makakauwi na tayo ngayon. Problem solved. Ah. Yan oh. Galing talaga si brother eh. Oh, oh marunong lang, marunong.
Marunong lang tayo, marunong lang.
Ate yan na oh, nakakabit na. Nabuo na natin. Nabuo na ni brother, si Aaron. Oh, start na natin oh. Start na para malaman yung katotohanan. Oh, one click. Ayan, wala na yung maingay. Ah, kanina, lakas ng ingay. Oh. Okay na. Makakauwi na tayo. <laughs> Hindi na tayo pupunta ng event. Ah, salamat kay brother Enan. Yan oh. Nagsiservice siya no, kahit hindi rito. Basta around Manila, kayang-kaya niyang puntahan. At salamat ulit sa inyo. Salamat din kay brother. Naging tagapagligtas natin. Maraming maraming salamat sa lahat. Ayan. Sana may natutunan kayo sa video na to tungkol sa Aerox V one. Pinahirapan eh. Parehas kaming gutom. Hindi kami pinaka...
Okay lang, naayos naman.
Oo, okay lang. At least, makakauwi na tayo ng maayos. Thank you for watching. Like, share, and subscribe. FRANCEE Adventure. See you again.